Thank you, Ru, for your question. Ru as in RuPaul's Drag Race ba to? Or Ru as in Ruru Madrid? Anyway, <laughs> joke lang po. Alam niyo po, nagsimula po ako sa G M A as a P A slash researcher way back nineteen ninety-five. Nung panahong iyon, hindi pa uso ang internet. Wala pang Facebook, wala pang social media nung time na yon. At ang wala pang cellphone. Parang kung may cellphone man, ganito siya kalaki. Tapos may antena pa siya. Tapos mga mayayaman lang yung nakaka-afford nun. As in talagang payphone pa talaga kami noon, nung nineteen ninety-five na nagre-research ako. So, iisipin nyo, paano siya nakakahanap ng istorya kung ganun pa yung, yung technology nung time na yon? Paano? Ano lang talaga, resourcefulness. So, nagpupunta ako sa library. Ba-, nagbabasa ako ng maraming dyaryo araw-araw. Lahat ng tabloid, lahat ng broadsheets, binabasa ko yan isa-isa, tapos minamarkahan ko. Tapos, ito pa, nagko-commute ako. Nagko-commute ako. Kahit na meron akong kotse nung panahong iyon, hindi ko masyadong ginagamit yung kotse ko. Kasi ang ginagawa ko, sumasakay ako ng jeep, sumasakay talaga ako ng tricycle, sumasakay ako ng bus. Nakikipag-usap ako dun sa mga tao or alam mo yun, nagmamatyag ka lang kasi habang nagko-commute ka, nakikita mo talaga yung actual na eksena doon sa kalsada. May lalabas at lalabas na mga istorya dyan. Sobrang, nung walang social media, talagang you just really need to be very, very resourceful. Um, paano namin kinukuha yung mga storya namin sa bundok? Paano namin sila kinakausap? Ganito ginagawa namin. Hahanapin ko yung sari-sari store na merong service ng payphone. Tapos kakaibiganin ko yung tindera doon, tapos sasabihin ko, "Ate, may kilala ka ba dyang teacher na naglalakad araw-araw, ganyan, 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 ganyan?" "Ay, oo, si Teacher Sally, ganito, ganyan, ganyan, ganyan." Ganon. Kung napanood ninyo yung docu ko na Gamu-Gamo sa Dilim, alam nyo ba na ni-research ko yan nang wala pang internet, wala pa akong cellphone nung panahong iyon. Payphone lang talaga ito. May nagsulat sa akin, as in handwritten letter, pinadala sa akin, snail mail. Tapos nabasa ko, isa daw siyang teacher, ito raw yung, yung telephone number ng sari-sari store na, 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 na pwede siyang makontak. Pero bumababa lang daw siya tuwing Saturday ng ganitong oras. So tumawag ako dun sa tindera, "Te, friends na tayo, ganyan, ganyan, ganyan. Te, pag dumaan naman dyan si Teacher Sally ng Sabado, ng ganitong oras, pwede bang sabihan mo siya, kanya, siya na next week, tatawag ako ulit ng ganitong oras, sana nandun siya para makapag-usap kami." Ganon. As in, ganong level ng trust, ganong level ng legwork ang ginagamit namin para lang makahanap kami ng istorya.
And tinuturo ko palagi sa aking mga estudyante, kahit may social media na tayo ngayon, nothing beats hard-earned research. Even if we already have Facebook, TikTok, et cetera, huwag kayong magpalimit na doon lang kayo maghahanap ng istorya ninyo. Kasi hindi ninyo mahahanap yung mga istorya sa mga liblib na lugar kapag nag-rely lang kayo on social media. Ang isang magaling na researcher, naghahanap ng istorya hindi lang sa social media, hindi lang sa mga dyaryo, hindi lang sa mga radyo, naghahanap siya ng istorya mismo on the ground. Back to basics, ika nga. Doon ako mas bumibilib kapag yung researcher, resourceful at hindi lang nag-rely on social media.